Hi guys, ngayong araw ipakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ni Raffy Tulfo in Action.
Okay guys, nandito na tayo ng ating Social Blade. Ang natin gawin is punta tayo sa channel ni Raffy Tulfo in Action. Pwede rin itong pangalan niya ng kanyang channel ang gamitin at saka pwede rin link. Depende po sa inyo kung ano po yung pabor na i-connect natin dito sa ating Social Blade. At ito na yun guys, yung Social Blade ni Raffy Tulfo in Action. Meron na po siyang twenty-nine M plus na subscribers at seventeen billion plus na views. At ito na yung estimated earnings niya guys. Meron po siyang twenty-eight K yung pinaka-lowest na estimated earnings. At saka meron din siyang four hundred forty-nine K pinakataas na estimated earnings. Ang gawin natin dito guys, yung pinakamaliit na estimated earnings ni Raffy Tulfo, ito po ang gagawin natin sa pag-calculate kasi ito po yung tunay na estimated earnings ni Raffy Tulfo. Ang gawin natin dito, yung pinakamaliit na monthly estimated earnings ni Raffy Tulfo, i times three lang natin siya guys, yung pinakamaliit na estimated earnings niya. At ito na yung kabuang monthly earnings ni Raffy Tulfo. Then next lang po natin gawin is i-times po natin siya sa dollar value into peso. I-times po natin siya sa fifty-five point seven nine para makuha natin ang kabuang monthly earnings ni Raffy Tulfo in Action. At ngayon, kinalculate na po natin siya guys. Bali, ito na yung resulta guys, yung kabuang monthly earnings ni Raffy Tulfo in Action. Napakalaki. Sobrang laki talaga guys. Umabot po siya ng four million plus ang kabuang monthly earnings niya. Hindi naman totally na ma-perfect natin guys yung pag-calculate natin kasi stalker lang tayo. At least makuha po natin yung pinaka ninety-nine percent. Yung sobra nito, pataas ng konti, hindi natin siya makuha kasi stalker lang tayo. At least makuha natin yung pinaka-sure, yung hindi na bababa sa ating estimated na computation. At ngayon, pag gusto din natin i-calculate ang kanyang yearly earnings, yung pinakamaliit na estimated earnings lang din niya, ating i-times three ulit para makuha natin ang kabuang yearly earnings niya. At ito na yun guys, ang kanyang yearly earnings, i-times natin siya ulit sa dollar value into peso. At ito na yung buong kita niya sa isang taon. Napakalaki talaga guys, oh. Umabot siya ng fifty-five billion plus. Napakalaki talaga. Meron pa to sobra konti pataas na hindi natin makukuha kasi stalker lang tayo guys. At least yung pinaka-sure na hindi na siya bababa sa ating competition, yun ang ating makukuha. At take note po mga guys, hindi po base yan sa dami ng subscribers ang pag-vlog.
Walang kwenta ang maraming subscribers kapag yung views natin is bumaba siya. Ang mangyari is humina din ang ating earnings hanggang sa mawala kapag hindi na gumalaw ang ating mga views. Yan po ang totoo mga guys. So thank you sa panonood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.